Beyonce.
Listen.
O, di ba, kaboses niya?
Grabe ka!
Kaboses niya rin si Celine Dion.
Dami niyang ka-voice, Mama Ana.
The whisper.
O, di ba, Celine Dion? Okay na, okay na.
Asa na yung una nating clone?
Sana ang ating unang clone. Pasok! Ay! Alright. Hindi parang naging contestant natin sa Manila. Di ba?
Pamilyar, pamilyar.
Hindi, taga dito to talaga.
Dito po tayo, sir. Pakilala po muna.
Ah, pakilala ka muna.
Marvin Ramos, taga Liverpool. Kamusta po mga Dabarkads?
Kasabihan.
Kasabihan, don't get ahead of yourself. Stop, look, and listen.
Ganun dapat.
Ay, musical din yung kasabihan.
Oo nga, oo.
Okay. Eto ngayon.
Sino kaya ang ka-voice niya?
Yan, boss, gusto ko itanong sa inyo. Sino sa palagay mo ka-voice nito?
Sa forma nito, parang Jose Mari Chan?
Wow!
Pwede, parang
Pwede, mabaka.
Pwede, pwede.
Ako parang ano, parang Yoyoy Villame.
Yoyoy! Layo naman sa komedya ng mukha nito. Ikaw, Ali, magaling ka kumanta din.
Wally, magaling ka kumanta.
Sino sa palagay mo ka-voice?
Karen Carpenter.
Malay natin, di ba?
O bakit?
Mamalay.
Sa bagay, yung grand winner natin, nagulat tayo lahat.
Pwede. Tayo.
Ian, sino sa palagay mo?
Michael Jackson. Another day has gone.
Ikaw, Joe, magaling ka manghula eh.
Ano pangalan mo?
Marvin Ramos po.
Marvin.
Boses si Marvin Ramos.
Sa tingin mo, Joey?
Kaya natin lang.
Ah, matagal ka na rito?
More than 20 years na po.
More than 20 years.
Matagal na.
Pero solid, solid Dabarkads, nanonood. Yung family ko kami, talagang inaabangan namin.
Talaga? May asawa ka na?
Meron po.
Shout out mo.
Shout out to my wife, Jennifer
Asaan?
Asan yung mga asawa niyo?
Ramos. My mommy, ayun po, yung kumakaway.
Asan yung pamilya mo?
Yan, yan po.
Saan? Ang layo?
Bandang malayo po eh.
Marvin, ba't parang walang umaamin na sila yung pamilya mo?
<laughs> Malayo lang.
My wife!
<laughs> Ay, ayun, ayun, ayun.
Ayun, ayun, sa dulo. Hi!
Ang layo ng misis mo.
Yes.
Kumakaway pero palayo.
Siguro mura ticket niyo.
Uy.
Charot.
Saan kayo sa Pilipinas?
Las Piñas.
Las Piñas City.
South. Yes.
Ano trabaho mo dito, Kuya Marvin?
Bus driver.
Bus driver.
Uy. Totoo?
Yes.
Ang pogi mo naman bus driver.
Oo, oh, mama.
Bakit hindi?
Salamat po.
Oo.
Sa akin kasi mga bus driver, lagi namamangga ng mga tao sa daan, tapos sasabihin lang, wala-wala ng preno, o di kaya lasing na antok. Ikaw, nagawa mo na rin yung inaantok ka, kunyari nakasagasa ka.
Ay, hindi po.
Oo, huwag mong gawin yun ah.
Hindi po ako kumukurap.
Ha? Ha?
Yes.
Ano klase mata yun? Hindi kumukurap.
Para safe, para safe.
Oh, sige, sige, sige.
Sige, Ma'am Alan, mahirap maging driver sa Australia.
Hindi ko tuloy maano, ang dami ko.
Bakit?
Ang daming mga test na mga ganyan. Ibig sabihin, mahusay ito si Marvin.
Totoo? Pwede mo ba ikwento yung mga test na ginawa mo?
<laughs> Huwag mo ikwento,
Dumating ka ba sa math, tapos sa ano?
Ano lang po, palakasan ng loob.
Oh. Wala naman, palakasan lang pala ng loob.
Ultimate test yun, awala.
Ay, mabuti pa ito pag napakinggan natin, malalaman natin talaga eh.
Go, go.
Are you ready, Dabarkads?
Yes!
Pakinggan natin ang ating clone number 1, Marvin Ramos.
Ladies boy!
Ladies and gentlemen, Renz Verano! April Boy siya. Pero malay mo, kaya niya rin gayahin si Renz Verano. Kaya mo ba? Ay, we, patinig nga kahit konti lang.
Ang galing! Ay, wala pa pala.
Wala pa.
Wala pa pala.
Remember me kapag nag-iisa, kapag ika'y nalulungkot, huwag kang mag-alala. Remember me, di ko kayang limutin ka. Noon, ngayon, magpakailanman.
In fairness.
Madagascar close number 2.
Hindi, siya pa rin yung number one. Number one. Number one pa rin.
Maraming salamat.
Eh, ikaw ba hindi sumasali dito sa mga Voice Australia, X Factor Australia?
X Factor, 2014.
Nakasali ka?
Nanalo ka?
Ano na nga? 2014? Ano kinanta mo?
Brian McKnight.
Ladies and gentlemen, Brian McKnight!
Brian McKnight!
My shattered dreams and broken heart, I'm ending on
Parang April Boy din eh.
Okay, balik na lang kay
us.
Okay.
April Boy.
Natanggap ka ba?
Ano po, progressing round. Tapos, na-knockout siya.
Progressing. Kasi nga mga Brian McKnight yung tinitira ko, dapat April Boy.
Mama Ana, meron pa yata siya isang kanta pang April Boy talaga.
May isa pa!
May isa pa! Once again, ladies and gentlemen, ang ka-voice ni April Boy, Marvin Ramos.
Ready?
Para sa mga ka-idol.
Awit ko'y pakinggan at aking tatandaan. Mahal kita, pag-ibig ko'y tanging sa'yo. Sinta, ikaw ang lahat sa akin.
Ibigitan mo na!
At mamahalin, ikaw at ako, sana laging magkapiling.
Lumayo ka sa kanya! Anong pangalan mo? Lumayo ka sa kanya!
Ayan, lumayo na!
Lumayo ka sa kanya!
Uy! Palakpakan niyo naman si Marvin Ramos. Marvin Ramos. Clone number 1. Doon ka muna.
Thank you, Marvin.
Boy, mo.
Gusto ko yung tungka muna eh.
Ah, parang meron pa? Pero number 2?
Meron!
Ano?
My clone number 2.
Pasok!
Ay, eto. Ay, eto talaga.
Sino kaya kaboses nito?
Ay, oh.
Sino kaboses nito, Beo? Sa tingin mo?
Ay, sigurado ko si Mahal.
Palagay ko dapat presentahin muna natin siya para makakuha kayo ng clue kung sino kaboses niya.
Tingnan natin. Ah. Timbre yan, timbre yan.
Hi, ma'am.
Ba't ba uso dito yung mahaba ang panty kaysa palda? Mag-side view ka, girl. Mag-side view ka. Oh, oh, oh.
Oh!
Ha?
Fit check, fit check.
Papakilala ka muna.
Magandang hapon po sa inyo lahat. Ako po si Lida Bona Nalangan.
Ano ulit?
Lida Bona Nalangan.
Bona Nalangan. Okay.
Lida Bona Nalangan.
Lida Bona Nalangan.
Nalangan.
Taga saan siya?
Okay. Taga saan ka daw?
From Glenfield. I'm from Glenfield.
From Glenfield. Sa Pilipinas, saan ka?
Marikina po.
Oh.
Marikina. Ano katagal na po kayo dito?
More than 20 years.
20 years.
Ah? May asawa?
Meron.
Anong asawa mo?
Pinoy po.
Pinoy.
Pinoy?
Pinoy din sa. Ilan po ang inyong anak?
Ano ka ba? Andito ka na sa Australia, Pinoy pa rin ang asawa mo.
Do you have anything to declare, ma'am? Do you have anything to declare? Do you have anything to declare?
Anything to declare?
Anything to declare, ma'am?
May virginity. <laughs>
Just declare.
Ano mo pinagkakabalahan niyo dito? Anong trabaho?
Before po, before the pandemic, me and my husband are performing.
Ah! Performer ka talaga, singer ka. Yung husband mo, performer din.
Mga ganun.
Opo.
Ano siya, musician or singer din?
Singer musician po.
Uy, asan si Mr.?
Asan si Mister?
Saan si Mister?
Standby natin mamaya, tawagin natin.
Yung mister niya yung unang kumanta.
Dapat.
Hindi siya
Dinala mo siya, tapos nag-duet na lang kayo. Patawag sa tandem niyo, Guy and Pip.
Asan po yung asawa niyo? Di niyo ba nabalitaan?
Nasa nursing home na po.
Nasa nursing home. Oh.
Ah, bakit?
Simula po nung magka-pandemic.
Ah, nawalan siya ng job.
Ano po, nanghina po yung katawan niya.
Ah, siya ang nasa nursing home. Akala ko second job siya. Siya doon. Talaga? Oo.
Ngayon po, housewife na lang. May four kids.
Housewife.
Asa po ang mga anak?
Saan yung four kids? Kids!
Taas ang kamay!
Anong pangalan?
Raise your hand!
Anong pangalan ng inyong mga anak?
Adonis,
Adonis!
Adonis! Gay bar yun ah.
Mapala si Alan dyan.
Oo.
Jamir,
Jamir!
Asan?
Zantel,
Aegis.
Aegis!
Pwede.
Ako rin. Tina Turner.
Ay,
Sino pa?
Tina Turner. Tina Turner.
Tina Turner?
Mismo.
Ay, oo nga.
Oo. Hindi naman upapalda ng ganyan niya kung di Tina Turner.
Pwede rin.
Whitney Houston ako dyan. Whitney Houston.
Mayo na
Ang
Pwede rin.
gumilang.
isa ko pang kilalang nakapalda ng ganyan, si Rosana Roses. Eh.
Shirley Bassey.
Tingnan natin! Alamin natin kung sino ka-voice ni Lita
Tingnan yan.
Lita Bona Lalama.
Bona Lalama. Palakpakan!
Oh, may gumilang yan.
Yeah. Come on, everybody.
Took a job in the city, working for the man every night and day. And I never lost 1 minute of sweat. Glory might away and out of it. Well, round and we keep on and we rolling, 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 rolling on the
Grabe naman si Tina Turner. Ay, huwag kang umatras na umatras.
Grabe.
Doon sa likod, baladay ah.
Grabe
Galing naman.
May iba ka pa bang kayang gayahin na singer?
Tina Paner.
Ibang Tina naman.
Mama Ana, tanungin muna natin siya. Ikaw ay talagang legit Dabarkads.
Yes po.
Ikaw ba meron kang kwentong Eat Bulaga?
Meron po.
Ano?
1996 po, sumali po ako sa Donna Cruz Sing Alike Contest.
Donna Cruz! Anong kanta?
Only Me and You at saka Habang May Buhay po.
Only Me and You, Habang May Buhay.
Alam ko yun, matatandaan ko yun. 1996 sa Eat Bulaga na.
Pinanganak ka na ng 1996, sumali.
Uy, 97 ako. Sydney, 97.
So, 1 year old ko.
Lagot ko yan.
Nanalo po kayo?
Hindi.
Ano?
Nanalo!
Pinala! Ay, nung grand finals.
Hindi.
Ikaw ang nanalo sa grand finals?
Opo.
Wow!
Si Donna Cruz pala ito.
Pwede parinig ng konting Donna.
Oo, yung pinanalo mo na kanta.
Tubig, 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 tubig.
Hininga, hininga si Ma'am.
Medyo nag-iba na po, medyo lumaki na po yung buhok.
Ganun talaga.
Okay lang yan kahit konti lang.
Rain gently falls.
Wow! Kaya mo rin pala mag Donna Cruz.
Binigyan ko siya ng lakas ng loob.
Tubig, tubig, tubig.
Wait lang po ako kumuha ng sa kanal.
At sa kanal kumuha ka. Diyan sa ano lang.
Anong kanta ni Donna Cruz? Anong kanta mo?
Only Me and You po.
Ganon?
I just had a dream that
Ay, ano pala yun? Only Hope pala yun.
Ayan na, ayan na, ayan na. Tubig.
Holy water po yan.
Kaya pala umuusok siya.
God bless you.
Okay.
Ready na, ready na.
Mga Dabarkads, si Donna Cruz.
It's enough for me that I have come to love you. I see, because the heart I have can only want you. I just want you to remember, even if it takes forever, I will wait until the Is through when all that's left is only me and you.
Ang galing! Ang iniisip ko lang, si Marvin Ramos kaya andyan pa.
Bakit naman?
Wala lang ako, ako yung uwi na ako. Shocking lang.
Tama lang, bagay.
1996, magkano pinanalo mo ng Grand Finals yun?
50 po.
50,000? 50,000? Alam mo pa na pag ikaw ay nanalo dito ngayon, mas malaki kikitain mo? Dahil ang winner ng The Clones dito sa Sydney, Australia, tatanggap ng picture ko.
Ha? Mama Alan, priceless yun.
Wala na.
At may isa pa siyang kanta, Mama
Correct! Pakinggan natin ulit si
Lita Bonavena!
Ang husay, ate, grabe, grabe.
In fairness.
Ang performance, ang energy nandoon. Ate, okay na.
Ano masasabi mo, Ian, sa performance mo?
Ang masasabi ko, nagustuhan ko yung performance mo. Grabe yung talagang nakita mo yung energy, nahawa yung tao. Kaya for me, you're out. Ay, sorry. <laughs> Sorry, sorry.
Thank you!
Thank you! Lita Bona na lang. Tawagin na rin natin. Let's call back on stage Marvin Ramos, ang ka-voice ni April Boy Regino.
April Boy. Ang mananalong crown today ay tatanggap ng 500 Aussie dollars and pasalubong mula sa Eat Bulaga.
Ay!
At dahil po napakahirap mag-judge, gagawin natin paraan dito mga kaibigan ng isang 2025 na dapat high-tech na ang pamamaraan ng pagpili ng winner. At ang high-tech na paraan na po yan ay lalagyan ko ng kamay sa ulo, palakpakan niyo ang gusto niyo. At pinakamalakas, panalo.
Palakasan na ng palakpak.
Oo.
Bagong-bago po yan.
High-tech yan, high-tech na.
High-tech bossing, 2025 na. Okay, unahin natin si Marvin Ramos.
Napili mo ba pangalan?
Na 74.
Ah, 74.
Oo. Dito kay Lita Bona Nalangan.
75.
75. Mahigpit ang labanan. Isang point lang ang pinanalo ni Lita.
Kaya ang winner natin, Ma'am Alan.
Ay si Lita Bona Nalangan at Tina Turner ng Sydney, Australia.
Congratulations, Lita!
At syempre, may uuwi din naman ang ating friend na si AB Boy Regino. 300 Australian dollars naman kay Kuya. Plus pasalubong from Eat Bulaga.
Congratulations mga Isip Dabarkads!
Ano ba pasalubong?
Thank you, Eat Bulaga. Thank you, Dabarkads.
Thank you po, Eat Bulaga.
Okay, picture muna tayo, main.
Salamat din.
Bossy and Boss Joey. Picture.
Oh, picture muna natin.
Ayan, with Bossy and Boss Joey.
Kuya! Kuya, di ba kami kumpleto? Umalis si photographer. Ayun na, boss.
Hello, guys.
Okay. Sarado na po ang close, mga kaibigan. Thank you. Sarado na ang close, pero magbubukas naman ang shout-out ng mga Dabarkads natin.
Ayan, may mga shout-outs.
Bye!
Ma'am Alan, Boss.
Boss Joey, may mga dabarkads tayo dito.
Shout out, shout out!
Shout out, oh. Happy birthday, Jollibee Calvin!
Kaway, kaway mga dabarkads!
Sino po gusto mag-shoutout? At ikaw, ma'am, ano ang pangalan ninyo?